Ayan, yung poste na lang kasi walang hiya tayo. So, batiin mo naman yung asawa ko. Hey! Salamat par! Peace ball! Oh. Ayun guys, sa birthday ng asawa ko is uh, papabati ko kasi wala akong may pa-birthday sa kanya. Ito yung kaibigan ko. Batiin mo naman par.
At ito, binabati ko ng uh, ano, magandang gabi advance. Happy, happy Christmas Day.
Yeah, so maraming maraming salamat sir.
Happy Mother's Ay!
Yan.
Happy Merry Christmas.
Happy birthday!
Birthday niya kasi ngayon.
Happy birthday!
Merry Christmas.
Yan! Ah!
Ano? Oh, Mare, Merry Christmas.
Yung wala akong may pa-birthday nga. Yan. Sabihin mo nga par.
Merry Christmas and Happy New Year.
Yan, batiin, batiin mo rin naman par yung ano, asawa ko par.
Maligayang Kapaskuhan sa iyo, madam.
So ayan mga kasupot, uh, bawi na nga pala tayo. So wala tayong pa-birthday sa asawa kasi wala pa kami sahod. So naisip ko mga kasupot, <clears throat> ayan, inaano ko, gamit nga pala natin yung boya, no? So bago tayo umuwi is ipapabati natin sa mga sa mga taong nakikita ko dito. Kasi vlogger na tayo, pare. What's up? So ayun, nandito na tayo sa ano, parang inaabot ako ng iyak, kung ina. So ayun mga kasupot, no, inaabot tayo ng iyak. Try kaya natin to. In Chinese. Hello. Hi. Hi to my vlog. Can you greet my, ano, my wife? Can you greet to happy, happy holiday?
At so ayun, nandito na nga si Kuya, no? Si Kuya na rider. So, eh, so nakumbinsi natin siyang uh, ipa-shoutout yung aking asawa, no? Happy, happy birthday. So, nagloko yung ating camera dyan, parang ikaw. Oh, nagloloko ka pa kahit tatlo na yung ano mo, asawa mo, poking ina mo. So, ayan na nga. Ayun, no, pinabati ko nga, ano, shoutout na Mary Rose, happy, happy holiday sa'yo, no? At ayun, sobrang bait ni Kuya. Ingatan mo Lord si Kuya, oh, sobrang solid, no? Patawa-tawa pa, kala niya mapapakinggan niya yung boses niya. Ay, hindi mo mapapakinggan kay nagloko gani. I-peaceful. Mm, solid Kuya, ingat sa mga biyahe-biyahe ba, huwag magpapahuli sa asawa.
Mga kasupot, no? Uh, naabot ako ng hiya. Tapos nga pala tayo sa Ayala Malls, Manila Bay. Eh, ginagamit na natin tong poking inan to. <laughs> So ayun, napauwi na tayo. You know? Sobrang papansin natin. Kasi sobrang papansin mo rin. Ayan. So, mamaya baka may madaanan tayo dyan. So, papabati rin natin yung asawa natin mga salagobang. So, mga kasupot, please follow my follow, my follow yung aking page, no? Ayan. Yung page ko at saka YouTube channel ko. Ayan. So, mamaya ulit mga kasupot! At so, ayun. So, ayan. Yung poste na lang kasi walang hiya tayo. So, batiin mo naman yung asawa ko.
Supot ka, supot, supot.
Hey! Salamat par! Peace ball. Oh, salamat par ha. Ingat ka dyan. So, ayun. Ang solid naman ng ano, yung poste, no? At uh, ayun, may nakita tayo dito panibagong ano, panibagong mukhang tao ka. Ayan.
Ay, batiin mo naman yung asawa ko, par. Par, batiin mo naman, par. Eh, puta.
Supot ka naman, supot. Supot ka.
Solid, solid. Oh, salamat, par. Nakita niyo yun? Laking tao, no? Ayun, no? So, yun. Napaka-solid, oh. Sa, maraming maraming, kung, na, kung nagustuhan mo yung video ko, yung video ko, ah, wag mo nang, wag ka na magkailang sa lagobang ka. So, ayun mga kasupot, kung nagustuhan niyo yung video ko, yung video ko, wag mo nang i-follow yung follow niya. I-follow mo at i-subscribe ang aking YouTube channel kasi nagpapapansin pa lang ako. Yo, yun, maraming salamat. Ay, pinalo na nga. So, yun, maraming maraming salamat. Ang message ko naman sa aking asawang mukhang salagobang na alagaan mo ang inaalagaan mo. Maraming maraming salamat sa pag-aalaga mo. At sana yung inaalaga mo is lumambot na yung nilalaga mo. <clears throat> At sana ngayong araw na to, kahit wala kang handa, ay masaya ka sa nilalaga mo kahit matagal lumambot yung nilalaga mo. Eh, napakaganda ng ano, ng ginagawa mo. At yung mga salagubang natin is lagi mong iingatan dahil sa pag-iingat mo ay lagi mong inaalagaan. <laughs> Napaka-solid, no? So sana ma-appreciate mo itong ginawa kong ginagawa ko at walang iba akong ginagawa kundi ang ginagawa ko. Salamat sa iyo. Bow! <laughs> Alisin ko nga itong face mask ko. Ano, par? Par, batiin mo yung asawa ko, par. Eh, salamat, par. Salamat, fishbone. Eh, napakaangas. Salamat. Hindi ka mahihain, no? Ang laking tao. So, yun nga, guys. Ay, guys, guys nang guys kasi yun sa mga kasupot at uh, maraming maraming salamat sa pagnood nyo. Please follow na lang nitong aking ano, ng aking uh, account na to, tsaka yung aking YouTube channel, no. So walang iba kung hindi pasasalamat sa mga hongha. Ayun guys, sa birthday ng asawa ko is uh, papabati ko kasi wala akong may pa-birthday sa kanya. Ito yung kaibigan ko. Batiin mo naman, par.
At uh, binabati ko ng uh, ano, magandang gabi advance. Happy, happy Christmas Day.
Yes, so maraming maraming salamat.
Ay, Merry Christmas.
Yun, salamat. Napakasolid ng mga tropa ko to. Pa, par, sabihin mo lang, batiin mo naman yung asawa ko, par.
Happy birthday!
Birthday niya kasi ngayon.
Happy birthday! Happy birthday! Birthday!
Eh.
Hanggat gusto mo!
<laughs> Yan. So, yun, lahat na makikita natin pag uwi, papabati natin sila! <laughs> Yan. So, pauwi na ako, guys. Batiin mo naman, par, yung asawa ko, par. Wala kasi akong pa-birthday.
Merry Christmas.
Yan! Napakasolid!
Birthday kasi ng asawa ko.
Anong gagawin? Merry Christmas!
Yeah, napakasolid talaga.
Greetings sa asawa mo.
Oo.
Oh, Mare, Merry Christmas!
<laughs> Napakatali. Salamat pare. Yan, isa naman to. Isa, marami rin salamat. Wala aking ibang masabi. Sabihin mo nga par.
Merry Christmas and Happy New Year!
Yan, batiin, batiin mo rin naman pare yung ano, asawa ko pare.
Maligayang Kapaskuhan sa iyo, madam.
<laughs> Solid.
Parang Padilla.
Napaka-solid. Salamat pare. Salamat.
Baba ng ano mo.
Bok! <laughs> So yun guys, uh, no, no, feeling vlogger ang puking ina eh, no? <laughs>
Hey!